Good morning, ma'am. Opo. Boss, good morning.
Morning.
Saan galing?
Kinuha ko si nagsanla ako eh. Wala na eh.
Ha?
<laughs> Sanla ako. Kinuha ko rin.
Yan? Magkano sangla mo?
seven five. Galing pa to ng Saudi, yung kwintas ko tsaka singsing ko na isa, sinanla ng tatay-tatayan ko, hindi na niya kinuha.
Daming nakasangla dyan sa mga Palawan na hindi natubos na binibinta nila yan.
Binibenta dan dyan, ang daming naka, ano, yung subasta, subasta sale.
Saan banda yun?
Yan lang, sa may tapat ng ano, ng Mercury Drugs. Yung sa may Quirino.
Quirino.
Alam mo yung McDonald's?
Yung?
McDonald's.
Baclaran?
McDonald's dito sa may Airport Road. Di ba may McDonald's dyan? Sa may, oo.
Ay, dito lang?
Ma- McDonald's, tapos katabi niya, ano, Mercury Drugs. O, yung sa, tap, sa, sa katapat lang.
Oo.
Ah, ito yung ano, ito yung Quirino.
Mercury.
Di ba stoplight yan?
Oo.
Oo.
Tawid ka sa, di ba sa McDo, tawid ka sa kabila.
Oo, oh, tawid ka sa kabila.
R C B C.
Nan nandun, oh, kat- parang katabi nun yung ano, yung Palawan. Tsaka yung sa ano, ma- ma- maganda din Cebuana. Marami. Ito, sinanla ko nga.
Diyan, mas maganda bumili kasi sigurado, no? Siguradong legit talaga na gold.
Meron pa nga yung pinahiraman ko rito, isinanla ko may diamond, binili ko sa Saudi. Wala na, hindi na nagpakita pero pinupuntahan ko yung ano niya, yung kondo niya dito sa may may Lasal.
Shop. Hmm.
Gago nga. Kaya naghiwalay.
Magkano sangla mo? Magkano sangla?
Malaki yun, may ginto yun, ang kapal nun. Kaya inaano ko eh, pupuntahan ko yan eh.
Oo. Pahanap mo sa akin.
Sayang yun eh.
May mga atraso sa'yo, pahanap mo sa akin. thirty mil, isang ulo.
Oh?
Dalhin ko pa yung ulo sa'yo.
Hindi nga. Baka yung ulo naman ang idadalhin mo.
<laughs>
<laughs>
Babae pala yung dadalhin, no?